Mayong hapon diha no, ting-uli na pod sa mga trabahante. Hastila ng kinabuhi lamang. <laughs> So sa nangutana no, na nganong daw ko no, mobalik ko sa pagpanarbaho na okay naman tana daw ko no ang income sa pag-vlog. <laughs> Kung kabalo lang mo. <laughs> So, ang rason, na-restrict ang akong page. Oh, actually, ano, musweldo na gamay. Gamay lang, gamay lang gud. So, may time na na-restrict akong page, no? Luoy kaayo, kainit. Record sa ta. So, luoy kaayo ang atong page, no? Wa gyud damha. Sayang. Oh, manarbaho na lang ta. May paning panarbaho kay sure. Sure ang kita. <laughs> Bahala gud ginagmay basta basta kay kanunay. Ay lamang kinabuhi sa pobre, kinahanglan mo kayod. Unya ang atong tax. Ora gikawat na sa gobyerno. <laughs> Ay balita no. Hago-hago tumang manarbaho. Unya kawaton ra. Eh, actually ang layo-layo pod biyahe na ako, thirty-two kilometers padulong sa trabaho. Ay, basig naa mo'y bakante na trabaho dira be, pasudla ko ninyo. <laughs> Kanang duol-duol. Ay, naku lamang. Kinabuhi sa pobre. Ah, na, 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 na.